Good evening, guys. Nandito ako sa Valenzuela Family Park dito sa Karuhatan. Ayan, nakikita nyo yan yung dito sa ano to eh, Bantayog ng Kasaysayan, Christ to the World by Radio. May humuhuni-huni pa. Lapit lang to sa bahay namin, guys. Dito to sa Karuhatan. Ayan o, gaganda ng mga puno oh. Tulog na ang mga ibon. Tulog na sila. Meron pa, gising pa pala yung iba. Ayan guys, oh. Yung itik. Sumasalubong yung itik. Meron dito malaking peacock eh. Tulog na yata eh. Ayan mga pabo. Gansa. Tulog na yata yung peacock. Ang ganda ng peacock kapag ka binubuka niya yung kanyang buntot. Para siyang nagmo-model, paikot-ikot. Tulog na siguro. Tsaka yung mga pagong hindi ko na makita.